Po, andito po kami sa baba ng gate sa farm ni RMG Avatar, Gob Dong Padilla, para po sa kanyang pamaskong handog. Ito po ang mga PGBI Guardians. Oo, kasi walang staff.
Ay, ako ang si ano, Upuan yun?
Sino?
Wala kaya, upuan dito, papasahan dito bang kaupo? Matanda.
Hindi ko alam.
Pwede ba natin bigyan ng upuan yun, sir?
Pwede naman siguro, papuntahin mo lang dito sa unahan. For documentation, pila po. Ito po. Ang pila po ay napakahaba na. Ay, hello po. Akala niyo lang po yun. <laughs> Ayan na po ang pila. Umaabot na dito. Ay, good morning. <laughs> For documentation ito. <laughs> Good morning po sa lahat. Ayan po, hanggang dito na po ang pila. <laughs> Ayan, ito.
Sisingitan sila ng reklamo.
Ayan, kaya nga bantayan niyo dyan, may isa dito, tapos meron Wala pa yung iba kasi.
Ang bata, bawal. Oo, yun na nga.
Tapos, ito ang pulis eh.
Wala daw stub.
Wala pong stub, hindi po sila nakagawa. Pagsawaan niyo po ang mukha ni bro. <laughs> Ayan, ito po ang mga maghingi po ng pamaskong handog para kay Gob Dong. Hello po. <laughs> Sige po.
Video tayo, tawa.
<laughs> Hello po. Nandito kayo. Sige po. Yan po ang pagbati sa inyo, Gob.
Merry Christmas. Uy, Mayit!
Po? Hindi mo ako nakilala? <laughs> Nawala ako sa simbahan, pero andito ako mas matinding pagsusi.
Mama, ibigay
Po?
Doble na ang kuwan mo ay, taba.
Sige baga ang taba.
Ang taba. Mas marami ngayon. Elektor.
Po? Mamaya-maya po. Uunahin man po kayong mga senior. Uunahin po ang senior.
Kahit walang stub eh.
Opo, mag-alala, i-alternate po namin. Sige po. Ay, <laughs> same to you po. <laughs> Hindi po ako makandidato, ha? <laughs> Ay, hindi rin po. Ayoko. <laughs>